Happy Sunday everyone. Ito po ang aming barangay Kawit Road, concrete road. Ito po ay mula po sa Sitio North Gitna and South Gitna. Papunta po ako sa labasan doon sa highway po ng Kawit. Palabas na po ito. Yan. Ang ganda na po ng aming daan ngayon. Hindi na po maputik. Hindi po katulad ng dati na talaga namang lupa pa, batuhan. Pag umuulan talaga namang sa haba ng kalsada na ito ay putikin po talaga pag malabas. Ngayon po is ayos na po ang kalsada ng Kawit. Ayan po. Iba naman po. Mahabang hayhayin papunta sa labasan. Pero magandang daanan. Dahil ito po ay concrete road na po. Ayan. Meron na po diyang gasolinahan. Ayan. Ayan. Malapit na po tayo sa mga taniman ng palay. Ayan na po. Yan na po ang makikita ninyo dyan sa magkakabilang tabi po ng kalsada na mga green. Yan po ay green field ng barangay Kawit. Mahaba pong taniman ng palay po yan. Maluwang po yan. Magkakabila po yan. Maluwang po yan. Yan. Sa mga kustodyo po yan, lupa. Ayan. Tapos, yan, taniman ng palay. Sila po yung malalaki ang lupa diyan sa barangay Kawit na yan. Yan naman po. Open na open na po yan. Nasa gitna na po tayo ng palayan. Yung kalsada po na yan. Yung ganda ng langit. Medyo maulap kasi kagabi po ay umulan. Yan. Medyo bilis-bilisan ko na ng konti. Medyo malayo ang takbuhin. Yan. Pinabilisan ng iba. Pero ako nag-video is dahan-dahan lang para hindi masyadong magalaw. Barangay Road, Kawit. Papunta po sa highway ng Kawit. Labasan. Yan. Sa mga Custodio family po yung lupa na yan. Magkabila po na yan. Manggahan po yan.
Yan po pala si Tia. Yan. Yan. Ah, labasan.
Ay, gusto ko lumakad. Sige na. Saan kayo?
Yan lang sa labasan. Pahulo.
Nahulog pa rin.
<laughs>
Sabi na yan, ang bigat ko dyan.
Ah, sige po. Diyan po, hati kayo din sa step na. Okay.
Ayan, tiya. Oh, yan, yan, yan.
Diyan, hati po kayo.
Yan.
Ayan, okay na po.
Sige.
Yan.
Sabi niya,
Mas maganda po ang tumakbo kapag medyo mabigat.
lumakad.
<laughs> Inhale, exhale lang po yan. Maligamgam ng tubig lang ang katawan. Mandin pa po. Kami po mandin bumili ng bangus. Bangus. Ang daming tinik. Eh, napilitan na rin kami walang ulam eh. One,
Tilapia.
yun.
Ay,
Opo. Bukas ay Lunes na naman, ay pasok na naman, hindi makakagala rin aking liit. Pwede po sa din sa highway. Wala naman pong huli ngayon at ano ay linggo naman. Oh, di ka? Oo. Tatay. Yung eh, kaso nga lang nga po nagabulid daw. Nagabulid na at mahin anak na nga ni. So, saan po yun? Dini ay? <laughs> Hindi pa tayo makakadaan din eh.
Ginagawa.
Ginagawa. <laughs>